Robi Domingo nagsalita na, hindi daw totoo na in-unfollow niya si Andrea Brillantes sa Instagram. Halina't panoorin natin ang buong detalye. Marami na ngang balitang celebrity ang nag-unfollow kay Andrea Brillantes. Isa na rito ay si Robi Domingo. Kumakalat na isa siya sa mga nag-unfollow kay Andrea Brillantes dahil sa kumakalat na balita na higit pa sa pagkikita ang ginagawa nila ni Daniel Padilla. Nagsalita na nga si Robi sa kanyang Twitter account na, "Whatever is circulating around involving me, it's not true. Please check your facts first." Ayon sa kanyang post ay wala namang katotohanan na in-unfollow niya si Andrea Brillantes sa Instagram dahil unang-una pa lang ay hindi niya na talaga pina-follow si Blythe. Alam natin na malapit talaga si Robi Domingo sa mga teenager na celebrity, katulad na lamang ng dating miyembro ng Gold Squad na sila Kyle Echarri, Seth Fedelin, Francine Diaz and Andrea Brillantes. Marami namang netizens ang nanghingi ng paumanhin kay Robi dahil nadamay nga ang pangalan niya. "Pasensya na, nadamay ka pa. Ang dami kasing TINGA. Thank you so much, Robi. Kami na rin ang humihingi ng pasensya sa pagdamay sa'yo ng Marites." Marami na nga artista ang nadamay dahil sa issue ni Daniel at Blythe. Wala pa rin nagsasalita ni isa sa kanila.